Good morning! So ngayon naglalagay kami ng mga solar lights from CC My My Flores. Dito sa harap ng bahay kasi wala kaming solar lights dito na nilagay. Eh, ang nakalagay dito ng solar lights is dito sa Talisay. So since tinanggalan namin yung talisay, ay mga sanga ng talisay dito, mas sobrang lumuwag, lumiwanag, umaliwalas, and hindi na maganda tingnan yung solar lights dito na nakaganon kasi harang na siya sa view namin. So, dito namin lalagay siya sa harap ng bahay para dito yan sa view sa may dito sa may garden. I mean sa may dito pag nakaupo kami dito, may solar lights na nakalagay dito. So, doon hanggang doon sa gilid. So dito namin sa ibabanter-banter. Mga siguro 1, 2, 3. Mga anim sila piraso, ay lima. Ayan, tingnan niyo yung ano ha, yung itsura niya ha. Ayan guys, so wala na yung mga sanga dito na dalawang layer. So, mas anto tagusan na yung paningin namin dito. Pag dito kami sa bahay, oh, wala na yung mga harang dito sa harapan. Sobrang <laughs> ang lawak tuloy tingnan, ang liit tuloy tingnan ng arko. Ang liit tingnan ng arko, no? Putulin natin yung mga bakal dyan, tapos para yung arko bumagsak, lagyan siya ng mas malaki. Parang ganun. Eh, renovate natin yung arko. Pero it's a long process. Kasi na ano na siya, ang liit ng arko. Kaya nga. Para mabitad-bitad. Ang liit na ng arko tuloy tingnan na ha. <laughs> Ah, ano yan, hekta na lang ng bakal diya ihikot diri oh para mabira siya. Kasi natabingi naman siya. Ana gali. Ana, oh, nanga ano na siya, nalusngo na siya sa bigat. Ayan. So wala na yung layer na dito. Tingnan niyo guys. Ang liwanag na. <coughs> So nakalagay yung ano dito. Morning solar lights. So ilan sila? Dito na lang lahat yan. Wala dito sa gilid. Aka na isa katas. Ingani gyapon dani butang. Dito padulong sa lub. Ah, padulong sa lubi. Tanawa ra kung asa taman. May kasal pa naman doon. Papakita ko po sa inyo yung itsura ng ano, may mga guest tayo pero ang tubig tingnan niyo. So ito yung sitwasyon na. Thank you. Ito yung sitwasyon natin ngayon ng tubig guys. Ala, may tabili. Pero huhupa din yan mamaya. Madadaanan naman yung tulay. Nakasapatos lang hindi pwede. Kailangan tanggalin. So ayan. Struggle is real. Ayan ang ating balsa ay lumubog.
Buti hindi naanod yung mga upuan. Bababa na yan siya, guys, pero yellow pa rin yung tubig hanggang bukas for today's video. And naglilinis sila ngayon dito kasi dahil kasal yung ate ni Dillon. Sugod na sila simbahan? Ano lagi mo uban? Oh, kasalang bayan man ito, di ba mo? Oh, may mga bridesmaids, bridesmaid pala. Ayan. Tingnan natin kung ano itsura niyan mamayang gabi. So, paano yun? Yung tatlo.
Ingon na nimo yung mama nimo nga hindi ra makuno kay
Ito naman, yung mga kahoy. Putol na rin. Kaya, la, di ba kani malusngo diri nga kulang sa nga? La! Birasa, bira dito sa likod mo. Sus.
Ganun lang pukon.
O kana. At dito naman tayo sa ating reception sa kasal for today's video. Meron tayong kasal dito ng kasalang bayan at ayan, mass wedding po siya at isa sa pinsan ko ang ikakasal. So, ang pinsan ko ay mukhang si Tarzan kaya jungle yung theme nila. <laughs> So this is my gift to them as a newlywed, yung reception ng kasal. Yung ano lang namin is yung aming upuan is wala pang seat cover. So, yun lang talagang minus. So, nagpapagawa na po ako ngayon ng white. So, wala pa. At ito yung catering namin, gold, yung ano. So, black na nilagay namin para hindi masyadong madumi tingnan. Para uniform din, black and gold. So, yung seat cover lang talaga, papagawa ako. Pero bibili pa ako ng upuan pala kasi 100 lang yung, ay 50 lang yung upuan ko. Kailangan ko bumili ng 100 pieces para 150 kasi yung capacity ng ating upuan. 15 bawat table, 10 yung table ko, so 150. Ayun yung pula ko na upuan, no. Dadagdagan natin yan. And nagpapagawa na ako ng seat cover sa mama ni Bating. White siya para terno. Pwedeng ternuhan sa kahit ano. At ito ang ating mga bulaklak, bagong lipat nito. Wala pa siyang paso. Pero pwede na siyang ma-expose sa init ng bonggang-bongga. Sana hindi siya makuluntoy or mag-dry. Ang bulaklak na yung ating pink. May yellow, orange, violet, red. Ayan. Ang dami nating flowers. So, nagtatanim ulit kami para dumami. So, good luck sa bagong kasal. Ito yung gustong-gusto ko talagang paramihin ng bonggang-bongga. Ating pink kangsam, pink kaksam, kaksam, ano sabi? Basta yun, dumadami na sila, guys. Pati ang ating mga atay-atay ay mayana. Punta naman tayo doon sa bahay kung tapos na ba ang solar lights.
Lastly and finally, yan kung nakikita niyo ang ating mga solars. Andyan na! Ano kaya maging itsura nito mamayang gabi? So let's see. Ayan si Carlo ang gumagawa at si Pandong. Ay, mali yata. Dapat dun sa taas ilalagay. Dun sa taas mismo. <laughs> Dapat sa taas talaga. Andiyan na hagdan. Dini na dalon daw. Mana! Ginoo ko. Ay, paghagdan-hagdan. Tapos na, ano kay itsura paggabi dito. Ay, ito din nabot ni may lindani ha, birahon ni padulong. Ah, takim di ay. So dito naman kami sa bahay. Thank you, Zizi Maymay Flores, for the very beautiful stante or organizer, ang tag divider, slash shelves, slash patungan. Ayan po. Dito na namin nilagay ang aming ibang mga gamit pero temporary lang po yan siya kasi ilalagay pa namin yung mga sapatos namin na nandyan na sa pakarami. Nagpapagawa pa kami. So dito muna ang ating ano. Sa lahat mga gustong umorder nito guys, napakaganda. Yan po ang ginagamit namin sa bahay. Dito rin sa mga higaan ng mga bakla ay mga ansa na mga damit nila. Nagtutupi pa kami, nagpa-finalize kami ng mga damit kasi sobrang dami ng mga damit na hindi na ginagamit. So ipapamigay namin. Ito nga pala yung mga in-order namin kay Zizi Maymay Flores. Ayan po ang lagayan ng mga damit or kung anik-anik na pwede niyo ipatong dyan, organize niyo po yung mga pwede niyo pong ano, andun kay mga bakla, may mga pang-color, may mga pang-spray sa bunganga kasi may mga mouthwash namin to guys. Ayan, Baygon ang mouthwash namin. Mga tumbler, kung anik-anik, tapos ito yung lugian, ganyan. Ayan. Tapos Jefford, nilinis niya yung napaganda ng aming ref. Wala. Oh, di ba? Ang aming mga kuan. Ayan si RJ naman dito sa may CR banda, naglilinis. Tapos si Britney naman dito banda sa may lababo. Ay! Ang sisipag ng mga bakla ngayon kasi bago yung foam namin lahat. Bibigyan ko po sila. Ha? Charot lang. <laughs> Hala, kayo makakatanggap ng foam sa mga in-house dito. So, dalawa kay Mama, dalawa kay Donna, so may apat pa. Isa kay Argel, isa kay Britney, at isa din kay Jefford. Yay! Pero bibilan ko sila ng magandang foam para regalo ko sa kanila. Diyan lang yan sa may Mandaue Foam.
Thank you so much, Mandaue Foam.
Baka Mandaue Foam, baka naman kundi lilipat kami sa iba. Charas lang. Ang pakayabang sabi niya, hindi ka kawalan, Brenda. Charot lang. So yan, naglilinis sila dito guys. Tapos, CTM Bodega for our mga baso na ang dami kaya sobra namin daming baso. Salamat CTM Bodega. Ay, mga gamit po namin dyan. May mga solar lights by Sisi Maymay Flores. Ang dami pa pala dito solar lights.
Speaking of solar lights, ito na po yung kinabit namin na solar lights. Tapos na po siya. Titignan natin lang kung ano magiging itsura nito mamayang gabi. Ayan. So, i-continue ko tong vlog na to hanggang mamayang gabi kung ano talaga magiging itsura nito. So, but for now, let's continue cleaning the area of responsibility. Oh. Ay, nakakapagod. Continue lang. Wala, ang linis na talaga. Guys, para hindi kayo mahirapan, ito yung in-order ni Jefford. Asa na in-order, Ford? Sa TikTok niya in-order tong magnetic na gaya na organizer siya ng kutsilyo. O, diba? Ang ganda. Ah, ito naman po, ma-order niyo po to sa Shopee. Ang mukha ni Britney. Ayan. Ayan o, naglinis siya dito. Tingnan mo naman o. Ang ganda na pag-organize. Oh, may sibuyas, may bawang, ganyan. Ngayon lang po yan, guys. Bukas yan, gulo na naman yan dyan. Sure jud ko. Sure jud ko. Tapos dito, lalagyan po namin to dito ng malaking lagayan ng mga kaldero, mga kawali, ganyan. Para ma-arrange namin to mga gas range dito at saka ito mga, ano ngalan ani? Top mama, ano nga? Kasi wala kami lagayan kasi induction pala yan. Nagka ano-ano kasi kami dito, eh, nadagdagan kasi. So, magpapalagay kami dito ng divider para lagyan ng mga ano, tapos para mas maayos yung aming lutuan dito. At ililipat namin tong lutuan dito, ganyan. Ay, di pala dyan. Oo nga pala. Bahala na. Ayun. Para mas maging okay. Ang liwanag, ang lawak na ng ano namin dito kasi tinanggal na yung ibang mga lamesa dyan. Tapos dito, ito na yung mga damit na ipapamigay namin or na-decluttering na namin to. Decluttering ba tawag nun? Andito pa man yung mga sandok ko, eh, Ginoo ko. Ayan, ibang sandok ko. Yung mga ibang mga damit po, ayan, ipamimigay na namin to mga damit na. Kaya kajigjag yata to. Ito yung mga napili na namin na ipapamigay. So, sino kaya ang laking lucky? Kala mo talaga magaganda yung mga damit, pinilian naman talaga. So, yun lang muna, guys. Ang tagal naman ng kinakasal. Gutom na kami. Inaakot pa po yung mga pagkain. Hi! Don't run, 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 dogs! Ginoo ko. Ayan na po yung mga pagkain. Inakot na po. Patawid na sila ng ilog. Ayan na sila. Luto po yan ng mag-asawa. General cleaning ang mga bayats.